So, hello guys! Good evening po! So, welcome back po sa ating YouTube channel guys. So, ngayon nandito kami sa kulungan ng baboy namin guys kasi sa ngayon ay nagpapaanak kami ng aming inahin guys. So, actually kanina pang umaga to nanganak at yung kanyang anak ngayon, ngayon ay meron na siyang 9 na mga biik guys. Ayan, so ayan na sila. Nilagay muna namin sila dito kasi yung kanilang nanay guys ay hindi ko alam kung meron pa bang mailalabas kasi hindi pa lumalabas yung kanyang placenta. So, ayan guys, pagod na pagod na yung aming mama pig kasi kahapon pa po ito nagle-labor. Hindi na ito mapakali oo, mula kahapon ng umaga hanggang gabi, hanggang kanina.
Gabi.
Ayan guys, so naawa kami doon sa aming <laughs> piggy. Pero okay lang yan. Hanggang mamaya siguro makakapagpahinga na din to kapag nalabas na na lahat ng dapat ilabas sa kanyang tiyan guys. So yun. Kanina bago ako dumating dahil pumunta ako ng trabaho ay 6 lang yung biik na lumabas. So from 10:30 ng umaga lumabas yung biik. Tapos matagal, matagal bago ulit may nailabas.
Oras yan, may oras.
So yung tatlong biik guys, lumabas na sila nung andito na ako. Tinulungan ko na si Will na magpunas sa kanila. Tapos ako na din yung una, ako yung kumuha doon sa puwerta ng aming mga pig kasi medyo nahihirapan siyang mailabas yung mga anak niya guys kasi nga sobrang malalaki silang biik. So yun, siguro bukas na namin sila tatanggalan ng ngipin. Ayan no. Hindi ko alam kung meron pang lalabas guys. So yung inahin namin ay tumayo. Ayan. Pangalawang anakan niya na to ngayon guys. Itong mga biik dito sa amin. Itong inanak niya. Pangalawa. Pero yung pinakauna niya guys, 11 yun. Pero hindi niya nailabas ng buhay. So patay yung 11 na yun. So after nun, akala namin is maibebenta na namin to guys. Pero hindi pala. So pina-iayan namin siya nung August 5. So yun. Pang ano pala niya guys ngayon.
So guys, pang 113 days. So saktong-sakto lang yung araw ng pag-aanak ng aming inahing baboy, guys. So 113 days ngayon. Hindi namin ito tinurukan ng kahit na ano guys, na pangpahilab, ganun. Hinayaan lang namin siyang ilabas yung mga anak niya. So ayun, siguro kailangan niyang magpahinga to kapag tapos na siyang mag-anak, guys, kasi talagang parang nafe-feel ko yung aming alagang baboy na pagod na pagod na siya. So <laughs> parang naaawa din ako, pero syempre kailangan niya munang ilabas yung mga dapat ilabas bago siya magpahinga. And then siguro yung mga ibang anak niya guys ay nakapagdede na kanina. So itong inahin din namin, ang isa sa mga pinakamaganda guys is hindi siya matapang na inahin dahil nung pinakauna na yung pinakaunang labas na biik niya kanina, pinadede ni Will sa dede niya, pero wala siyang naging reaction, as in nakahiga lang siya, ganon. And then hindi siya maingay, hindi siya maingay mag-anak, unlike doon sa mga iba na mga napapanood ko or nakikita ko guys. So yun, hopefully matapos na yung kanyang pag-aanak dahil pagod na din ang aming inahing baboy guys. So ayun, medyo nagpapahinga na din yung mga iba, mga biik niya dito guys. So yun lang. Update ko kayo bukas guys kung ano ang mangyayari. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood, and kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. So maraming maraming salamat guys. Magandang gabi ulit. Bye!